Hello guys! This is Mjane Lubarbio Vlog. Today's my video is uh, ako po ay magpaplantsa ng mga uniform ng aking mga alaga dito sa aking trabaho. Dahil sa ngayon po is uh, pasukan na po, so kailangan po natin araw-araw magpaplantsa ng kanilang mga uniform dahil pag uwi po nila palagi po yan pinapalabhan agad kahit po may mga extra po yan. Kapag may mga paborito po silang damit or gusto nilang damit na isusuot is talagang uh, wala po tayong magagawa kundi ang labhan po at plantsahin po ang kanilang mga damit. So ngayon pong araw, ako po ay magpaplantsa ng kanilang mga uniform. Ito po ang ating trabaho bilang isang O F W. So kailangan po nating uh, kumilos at magtrabaho sa kanilang mga kagustuhan. So yan po, nakatapos na po ako ng pagpaplantsa ng white uniform at ang isusunod ko naman po ay ang kanilang dress na kulay uh, uh, dark blue. Dark blue po ang uh, kulay po niyan. So yan po, kailangan po kasi isa naka yung mga uh, pleats po niya, yung mga tupi-tupi po ng kanilang mga uniform is kailangan eh, uh, ga, uh, anuhin po, paplantsahin po, maayos po ang pagkakaplantsa po ng kanilang mga pleats ng mga uniform. So kaya medyo matagal po ang ating pagpaplantsa kasi hindi po mabilisan ang pagpaplantsa. Hindi po yan katulad ng uh, t-shirt na sige lang ang dire-diretso ang pagpaplantsa, pero kapag ganito po na uniform at may mga pleats-pleats, kailangan po natin uh, sundin po ang pleats ng kanilang mga uniform. So kaya yan guys, um, ang ating gawain. Kaya thank you.